Shoutout nga po pala sa lokal ng pilot sa Commonwealth, Quezon City. Yan. Kay Ka Jesse De Leon. At shoutout din po kay Ka Hasmin Rosero, lokal ng Baris, distrito ng Masbate. Ayan. At nandito nga po tayo sa bahay ng kapatid. At itong kapatid na to, si Ka Angelo Relox. Matagal na rin pong hindi sumasamba, nasa MS na rin po ito. At kanina nga po, sa aming pagdadalaw, kinausap namin siya para muli siyang pasambahin dahil kawawa naman po kung dumating man yung araw ng paghukom at patuloy itong mawawala. Kawawa po dahil para sa atin, pag wala na sa loob ng Iglesia ni Cristo, walang karapatan sa kaligtasan. Kaya bilang katiwala po, ito po ay atin po silang hinihimok para muli sumamba. At nangako naman sila na sasamba sila, subalit inobserba natin kanina nga po, wala nga sila sa pagsamba, pero sa araw ng bukas, muli natin silang dadalawin. Hindi tayo titigil sa pagdadalaw sa kanila para mahimok sila sa pagsamba sapagkat alam natin na nalalapit na po ang araw na hinihintay ng bawat isa. Ito yung araw ng paghukom, kaya nga po bilang katiwala, hindi lang tayo basta nagdadalaw, kundi himukin sila para po sa kasiglahan, sa pagsamba, kasiglahan sa pagsama sa mga gawain o sa iba't ibang aktibidad sa loob ng iglesia, sapagkat nalalaman din natin na dalawang uri ang ating pagka-iglesia, ang pagkahalal. Kaya sana doon tayo masama sa uri ng mabubuhay o uri na may karapatan para sa kaligtasan. Kaya bilang katiwala po, hindi tayo papayag na mawala na lang ang ating mga kasama o mga kapatid sa loob ng iglesia. Kaya patuloy natin silang kinakausap. Ayan po, at masaya naman siyang kausap kanina pero hindi pa rin natin siya napaniwala, pero babalikan ho natin siya bukas para ulit-ulitin sa kanila na sila ay Iglesia ni Cristo hanggang sa mahimok na natin sila sa muling mga pagsamba. Kaya ayan po mga kautol, at katunayan itong magkakapatid na to, pati yung kanyang kapatid, eh, nasa deliberasyon na rin po, pero sisikapin pa po natin. Hindi pa po natin kinausap ito, pero kakausapin din natin yung kanyang dalawang kapatid para mahimok rin na makasama. Sa araw ng bukas, bantayan nyo po, muli natin silang dadalawin. At yan po yung ginawa namin pagdadalaw. Ilan lang po yan sa dinalaw natin. Nandiyan rin po si Tatay Pedrosa na nangako na sasamba sila sa araw ng Huwebes at Linggo. At bantayan niyo po mga kautol dahil hindi lang po si Tatay Pedrosa kundi mayroon pa pong dalawang balik loob sa kanila. Ayan nga po, kinakausap na nga po natin sila para Pangakuan ng pagsusundo sapagkat si Tatay Pedrosa ay mayroon na rin pong edad at hirap na rin po mag-isa sa kanyang pagsamba, kaya kami na po ang nag-offer para makasamba sila, na susunduin namin sila sa tuwing oras at araw ng kanilang mga pagsamba. Ito si Ka Annalyn, parehas po Annalyn ang pangalan nito ng mga kapatid na to. Puro nawala po sa talaan dahil siguro sa hirap ng pagdadala ng buhay, kaya nawala sila. Wala naman po silang nagawang mga paglabag, pero ngayon at nakausap natin sila na handa raw po sila para makapagbalik loob. Kaya abatan nyo po mga kautol, bantayan nyo po yung gagawin nating mga pagpapasigla sa ating mga kapatid. At medyo challenging ang labanan na to dahil bubuhayin natin yung kanilang mga karapatan at pag-asa para makasama natin sila sa mga masisiglang paglilingkod sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya lagi nyo sana kami samahan sa mga misyon na gagawin natin kung paano po natin sila mahikayat at mapapaniwala na walang ibang kaligtasan ng kaluluwa kundi ang magpakasigla sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang sumama sa mga gawain pagliligtas, ang sumama sa lahat ng aktibidad sa loob ng Iglesia. Ito ang magdadala sa atin sa kaligtasang malapit na po natin matamo. Kaya sana po, samahan niyo po kami lagi sa ating gagawin mga pagdadalaw, sa ating gagawin mga pagtupad. Ito po ang inyong kautol, ang inyong kautol, Mission Done.
Ako ngayon ay Iglesia ni Cristo, ang iglesyang tunay at nasa katotohanan. Ang iyong pagliligtas at pagmamahal ay narito. Ako'y maglilingkod ng tapat hanggang kamatayan. Ako ngayon ay Iglesia ni Cristo, ang iglesyang tunay at nasa katotohanan. Iyong pagliligtas at pagmamahal ay narito. Ako'y maglilingkod ng tapat hanggang kamatayan.